At ayan mga kasimple, excited na po ba kayo na gumawa at mag-edit na tayo ng video mga simple? Ayan. Simulan na natin to, hindi na po natin to patatagalin pa dahil marami nang naiinip. Ayan mga simple, click po natin tong apps na KineMaster. Ayan. Antay lang natin. Okay, tapos click po natin to sa create mga simple. Ayan. Tapos dito sa ibabaw mga simple, yung project name, lagyan nyo po yan ng title. Kahit ano po mga simple, para matrace nyo kaagad kung ano yung ini-edit nyo. Itong gagawin natin mga simple is edit video 1. Uy, mali yung spelling. Video. Tapos 1. Ayan. Tapos check natin. Tapos tandaan nyo mga simple, huwag nyo itong babaguhin yung mga sukat na nasa baba, yung 16:9, 9:16. Yung standard po na sukat mga simple is 16:9 ang gagamitin po natin. Kasi yan po yung standard na sukat sa YouTube po mga simple. Tapos ngayon, click po natin itong create. Ayan. Ayan, bumaliktad na po siya mga simple. Tsadan! Ayan mga simple, try natin mag-edit ng video ha. So ayan mga simple, hanap po tayo ng video dito. Ayan mga simple. Ayan, dito tayo hanap tayo ng medyo maliit lang. Ayan, ito mga simple, click po natin. Ayan, ito po yung kiniklik natin ha mga simple. Ayan o, nandyan na naman si loading. Ayan mga simple, pagkatapos nyo po makita dito sa baba, i-click nyo po itong X sa itaas. Ayan mga simple oh. Ayan, matagal po yan mag ano mga yan. Oh, wala na. Tapos pag nakita nyo itong mga simple, click nyo po itong nasa taas yung arrow. Ayan. Tapos ang gagawin nyo mga simple is i-drag nyo po ito. Ayan. Di ba? Ano mga simple, ito po ay already na po sa aking YouTube channel. Ito ay gagamitin lang na natin na sample. Ayan. Ito natin i-play mga simple ha. Ayan. I-post muna natin mga simple. Push, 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 push muna natin. Yan mga kasimple, pag ganito mga simple, paglagay po ng background music mga simple, is click nyo po itong audio po mga simple, yung itong nasa gilid, di ba? Yung logo po na music. Yan. Ayan mga simple oh. Kita nyo ba, di ba? Tapos saan po ba mahahanap yung background music idol? Siyempre itong gumagalaw mga simple, ito po yung na-download na po natin na background music. Ito po ay galing dun sa apps na KineMaster. Ito ay free lang po mga simple at hindi po ito magkakaroon ng ano mga simple violence or strike kasi ito ay free lamang na gagamitin.
Ayan mga simple, ito po yung gamitin natin na background. Hanap muna tayo ng magandang background mga simple. Ayan. Kasama natin. Ayan. Try natin maghanap ng ibang background mga simple. Ito, example lang po ito mga simple, pwede natin itong gamitin na background. Pagkatapos nyo pong magustuhan mga simple or nakapili na po kayo ng background, i-click nyo po itong plus sign. Yan ang nasa gilid. Click po natin ha. Ayan. Tapos itong nasa taas, yung X. Ayan. At napansin nyo po mga simple, may yellow po dito sa baba. Yan o. Yan po ang background niya mga simple ha. Tapos i-click po natin itong arrow sa itaas. Ang gagawin natin mga simple, tatanggalan po natin ng audio po itong video mga simple. Itong na-edit na po natin, tatanggalan po natin ng audio. Click po natin ha. Ayan, paano po nga ba tanggalin mga simple? Kung napansin po nila sa itaas mga simple, yung nakalagay na mixer, ayan o. Click po natin yan. Ayan mga simple, napansin nyo? Ito po nasa gilid mga simple, yan po ay gagawin natin 0 para mawala na po yung kanyang natural na audio. At yung maririnig natin yung magiging background music. Try natin ha. Ayan, bababa natin up tapos 0% na. Ayan. Tapos paano ibalik? Siyempre yung arrow dito mga simple sa taas. Tapos itaas pa rin. Ang gagawin natin mga simple, i-play muna natin para marinig po natin. Ayan mga simple, di ba? Wala na po yung audio niya. Try natin ha. I-close din po natin itong audio ng background. Ayan. Mixer. Tapos close. Tapos click sa taas na pula. Tapos arrow. Tapos arrow ulit. Try natin i-play kung mawala na bang music. So ayan mga simple, wala na po siyang music. Di ba? Tapos ibalik po natin itong background ng video na natural. Yan, tapos mixer, bibigyan natin ng sounds. 100, tapos click na pula, tapos arrow, arrow, tapos play natin. Ayun. Diba? Ganun lang mga simple sa pagtanggal at sa paglagay ng music. Tapos tanggalin natin ulit ha. Mixer, tapos tatanggalin. Balik, tapos balik. At ito mga simple ay lagyan natin ng music. Yan. Balik, balik, tapos play natin. Ayun mga simple, di ba? Tapos paano natin to pahinain yung audio mga simple or ng background music? Ganito lang. Click mo natin, tapos mixer, tapos hinaan nyo natin to.
Ayan. Di ba? Yan mga simple, no? Tapos balik. Balik. Tapos play natin. Ayan, humina siya mga simple, di ba? Siyempre, ganun lang mga simple. Ayan, marami pa tayong gagawa ng video mga simple, no? Tungkol po dito. Sa sunod na video mga simple, abangan nyo na lang. At syempre mga simple, kung meron po kayong katanungan tungkol po sa paggamit ng KineMaster o paano nga ba ang pag-edit ng video, yung simple lang mga simple, hindi yung pang pro, pang non-pro lang po to. Pwede po kayo mag-comment down below para gawan po natin yan ng video. Hanggang sa muli at hanggang sa sunod na video.